Ito naman, puntahan po natin itong uh, ating breaking news hinggil po dito sa maniobra ng uh, dating general ng Armed Forces of the Philippines, si General Charlie Galvez, na nakasama ko rin po ito sa pagbubuo namin noon ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Ngayon po, siya ay uh, nagsilbi uh, kay Pangulong Duterte noon bilang Secretary for the Office of the Presidential Advisor uh, for uh, Peace, Reconciliation and Unity or O P A P R U. Dati pong O P A P ito, Presidential Advisor on the Peace Process. Itong si uh, retired General Charlie Galvez ay uh, biglang nagbago po ang ihip ng hangin nang siya po ay nanungkulan na sa ilalim na ni Marcos at nila Romualdez, kung saan naging chummy-chummy ito at naging parang liaison conduit na linya ng mga matataas na mga kadre ng C P P, N P A, N D F upang palusutin ang kanilang mga maniobra ng pagkuha ng mga concessions o mga pabor mula sa gobyerno ni Marcos at Romualdez, kagaya po nitong napaulat na magpaparelease ng sampung mga leaders ng C P P, N P A, N D F na mga matataas, no? Kagaya po nitong Adelberto Silva, nitong Vic Ladlad, nitong Renante Gamara, at iba pa na mga matagal na panahon po sila ang namuno at naging pinuno ng komunistang teroristang grupong C P P, N P A, N D F, and they have been responsible for the thousands of death and violence and destruction na ginawa ng C P P, N P A, N D F laban sa ating pamahalaan at sa ating mga mamamayan in the last fifty-six years. Sapagkat itong mga taong itong binanggit ko, like Adelberto Silva, Vic Ladlad, and Renante Gamara, among those uh, supposedly, kung totoo itong balitang napaulat na natanggap natin, papalabasin sila at maabswelto sila sa kanilang mga kaso in spite na hindi sila humihingi ng kapatawaran o pagkilala sa ginawa nilang mga krimen at paglapastangan sa ating mga mamamayan at pati sa ating demokrasya. So ito po ay uh, pamamaraan ni Charlie Galvez na mas lalo pang magpasipsip kay Marcos at kay Romualdez para mag manatili po, no? Good evening, Inday Risa, ang aking tihay, tiyahin, pinsan ng aking ama sa Jaro, Iloilo City. Gusto ni Charlie Galvez na gamitin po itong pagkukunwari sa peace talks na hindi naman totoo kundi bogus, sapagkat hanggat hindi binubuwag at hindi na po nilalansag ng C P P ang kanilang N P A at hindi nila iginigive up o talagang uh, categorical na sinasabi nilang hindi na sila gagamit ng armas at karahasan para pabagsakin ang ating gobyerno at ititigil na nila ang panununog, pangbobomba, pang-ambush at iba't ibang forma ng karahasan na nagpadanak ng dugo at nagbuwis ng buhay ng libo-libong mga Pilipino. Hanggat hindi nila ginagawa ang ganyang deklarasyon, wala po tayong maaasahang uh, katinuan at sinseridad sa gagawin po na pagkukunwaring peace talks na ito. Subalit itong si General Galvez, sa kagustuhan niyang magpasipsip ng todo-todo, Langging is watching, my wife is watching right now. Hello Langging at sa ating mga anak, uh, be strong, no, sa sitwasyon natin and always pray. Uh, prayers uh, can move mountains and bring miracles. No, good evening sa lahat, sabi ni Roge Langging Papupot Celis, ang aking asawa. So, ang unang layunin po ni Charlie Galvez at ng C P P N P A N D F sa kanilang pakikipagsabwatan kay Marcos ay upang uh, palabasin na kunwari naghahanap sila ng solusyon para mabigyan ng tuldok at katapusan ang hindi matapos-tapos na communist terrorist insurgency sa buong mundo at sa buong uh, rehiyon ng Indo-Pacific na mga bansa at even in the rest of the countries of the world. Tayo na lang po ang may natitirang communist insurgency problem. Sa kung kaya, hindi maka-take off ang ating uh, buong bansa, Glicerio Ugatis and Manny Lirazan. So, ang layunin ng C P P N P A N D F po ay hindi kapayapaan, kung hindi kapangyarihan sa ilalim po ng paghahari ng komunismo at ng karahasan, dugo at pagpatay gamit ang armas. Yan po ang C P P N P A N D F. And there is no indicator or any sincere proof na ginigive up na nila ang kanilang paggamit ng armadong pakikibaka na ito ng kanilang armed terrorism laban sa gobyerno, and yet naniniwala itong si General Charlie Galvez, ang peace advisor ni Marcos, at even si Marcos, na makakamit ang kapayapaan with the C P P N P A N D F, samantalang tuloy-tuloy ang recruitment nila sa schools and universities. Na nakaraang dalawang araw lamang, no, mga kababayan, Napaslang po sa isang uh, labanan at engkwentro sa Island of Mindoro ang uh, isang batang uh, uh, kapitan ng Army Scout Ranger First Scout Ranger Regiment at ang kasama niya, no, I'm, I'm talking about the son of former Army Commanding General uh, Lieutenant General Alberto. Ang anak po niya na si Marky Alberto ay uh, isang uh, Army Captain Scout Ranger. At ang kasama niya na si Private uh, Lagaspi or Lagasi at itong si Corporal Oracion, sila po ay napaslang kasama ang ibang kasama nila na mga nasugatan din dyan po sa area ng Mindoro Oriental. Eh samantalang a week ago, uh, pitong N P A din po ang namatay sa Masbate at walo naman ang namatay doon sa may Las Navas, Northern Samar. So nagtutuloy-tuloy po ang mga karahasan na ito, hindi dahil walang peace talks, kung hindi ayaw talaga itigil ng C P P, N P A, N D F ang kanilang paggamit ng karahasan, ang kanilang pagkauhaw sa dugo, ang kanilang baluktot na kaisipan na only through armed terrorism ang kanilang pagsusulong ng paniniwala nila ay magkakaroon sila ng poder at kapangyarihan. There is no reference whatsoever about their interest to have peace for the country and for our people. And yet, naniniwala itong si General Charlie Galvez, no, na mapapakumbinsi niya na ang C P P, N P A, N D F ay magbababa ng armas. Wow! Hindi nga nangyari yan. For the last fifty-six years, mga kababayan, hindi po itinigil ng C P P, N P A, N D F ang kanilang armadong pananabotahe, pamamaslang, panununog, pang-aambush at pagpatay, pagre-recruit sa mga kabataan. And yet, what made them change their mind? Just because they're talking now to General Galvez, na peace advisor supposedly ni Ginoong Marcos, subalit lumalabas na broker or ahente ito in behalf of the interest of the C P P, N P A, N D F. Ayan. So ilalabas po nila ang sampo na nagkukunwaring consultants lang daw ng C P P, N P A, N D F. But in the real essence, sila po ay mga matataas na pamunuan at leading cadre ng C P P, N P A, N D F. I'm talking about uh, Rinaldo Gamara o Renante Gamara, uh, Vicente Ladlad, Adelberto Silva, and even si Ray Claro Casambre. So mga sampo po ito na mga top and leading cadre ng C P P, N P A, N D F ay palulusutin nila Marcos upon recommendations ni Charlie Galvez. And alam niyo po ba na ang uh, ginastos ng gobyerno ah, since nineteen ninety-two na muling bumukas ang peace talks natin sa kanila Ma'am Risa Alejandrino, Mga kababayan, malinaw po ang binabanggit ko sa kasaysayan na gumastos na ng mahigit twenty billion pesos ang gobyerno para lamang pagbigyan itong gimmick diskarte ng C P P, N P A, N D F na sila ay makipag-peace talks daw. Pero anong nangyari tuwing mag-peace talks? Mas lalo pong lumalakas at lalong dumadami po ang mga nare-recruit ng C P P, N P A, N D F dahil tayo ay pumapayag na magkaroon ng ceasefire, bilateral agreement na hindi sila huhulihin at tuloy-tuloy sila sa pagre-recruit at pagpropaganda. Alam niyo po ba, nang pumasok tayo under panahon ni Pangulong Duterte noong twenty sixteen to twenty seventeen, that's one hundred fifty-five days na ceasefire at walang mga labanan at umatras po ang ating mga sundalo at mga pulis. Uh, Boyset, ang N P A ka Eric, taga Davao ako. They are nothing but a scam. Sabi ni Risa Alejandrino. Ayos. Tama po kayo, Ma'am Risa. So, from twenty sixteen August to February twenty seventeen, almost one hundred fifty-five days, ang C P P, N P A, N D F, because of the peace talks, they were able to recover ang five hundred plus barangays na kinikilusan nila sa Davao o sa Mindanao in just a matter of one hundred fifty-five days. At nakapaglunsad sila ng mahigit tatlumpu, thirty incidents of destructive arson habang may peace talks at may ceasefire. So nasaan ang sinseridad dyan? And in a matter of one hundred fifty-five days, mahigit po sa dalawang daan na mga leader katutubo sa pamayanang mga ninuno at katutubo ang pinapatay ng N P A sa kanilang kampanya na iterrorize po ang mga uh, lugar ng pamayanang katutubo upang muli nilang gamitin para sa kanilang taktikang gerilyang pakikipaglaban sa gobyerno. So mantakin nyo, almost two hundred ang pinatay nila in a period only of around six months, no? Na nagkaroon po ng uh, tinatawag na uh, ceasefire and uh, kunwari may peace talks until February twenty seventeen. At ito pa po ang mga nangyari. Maliban sa na-recover nila ng C P P, N P A, N D F ang more than five hundred barangays na naiwan na nila noong panahon po na dinudurog sila sa area ng Mindanao, They were able to recover, no, ang uh, five hundred na mga barangays na dati nilang kinilusan at nakapagsagawa ng mahigit thirty incidents ng destructive arson para ipagpapatuloy po ang pangungutong nila sa mga malalaking kumpanya sa hindi lamang sa Mindanao kundi sa buong Pilipinas. Lumawak din po ang kanilang recruitment sa mga schools, universities, and campuses. At dahil po dyan, nakikita natin na ganun pa rin ang patutunguhan nila. Kaya sila naglalaro ng kunwa-kunwari ang peace talks, no, kasama ang uh, gobyerno daw at itong mga advisor ni Marcos, subalit ang totoong layunin nila ay linlangin ang mga mamamayan upang makalusot ang uh, kanilang mga pag-recover. Front organization uh, of the C P P, N P A, N D F are now campaigning for the dismantling of Camp Saint Gabriel in Mintal Tugbok, Davao City. This camp houses the eleventh Regional Defense uh, Group, no, R C D G. Hindi natin papayagan yan na hindi ma-expose po, no? Ito ngayon ang ating uh, binabanatan natin ito na maibulgar na niloloko ni Marcos at ng kanyang mga peace advisors ang taong bayan para gastusan na naman natin ang bilyon-bilyon na pondo na ang patutunguhan lamang ay mag-recover. Lumakas at muling bumangon ang C P P, N P A, N D F, partikular po ang armadong puwersa nila dyan sa N P A. Okay, so bakit itinutulak ito ni Ginoong Charlie Galvez? Ah, sapagkat sip-sip itong si Charlie Galvez. Gusto niya pong gamitin ito na leverage kay Marcos para madagdagan po ang pondo nila. At sasabihin niya na malapit-lapit na, Mister President, ang pagbubukang liwayway kung saan ay luluhod na sa atin ang C P P, N P A, N D F. Nag-iilusyon po kung hindi man outright stupid itong pananaw na ito nila Charlie Galvez na kanyang ibinebenta kay Ginoong Marcos. Wow! Hindi nag-aaral sa kasaysayan. For the last thirty-three years na nag-engage ang gobyerno sa peace talk sa C P P, N P A, N D F, walang pinatunguhan po ito kundi lalo pang paglaganap at paglawak ng impluensya ng C P P, N P A, N D F at lalo pang nagpalakas ng loob nila na magtuloy-tuloy sa recruitment sa mga schools, universities, and other sectoral formations kung saan po during sa pagkandak ng uh, uh, peace and confidence building measure ay hahayaan po ang mga kadre at mga operatiba ng C P P, N P A, N D F na makaplastar mismo uh, sa kanilang mga hinihinging concessions, mga kababayan. Ayan.
<laughs> Medyo delikado po tayo dito sa napipintong uh, pagpaparelease ng mga matataas at nangungunang mga puwersa at pamunuan ng C P P, N P A, N D F na pinaghirapan po ito ng ating intelligence community and intelligence sector ng ating security forces na mahuli po sila. Itong mga grupo na nais ipalabas na at palulusutin pa nila Marcos uh, Junior at ng kanyang tauhan na si General Galvez, no? Para lamang masunod ang kanilang kapritsyo na ma-project nila na kunwari po ay mayroon silang uh, peace alternative kasama ang C P P, N P A, N D F. Malabo pong paniwalaan yan, no? Oto-oto pa naman yan ni Mar- yan si Marcos, sabi ni Cesar Lucero. Pangatlo, maliban po na magsisilbi lamang ito sa pagpapalakas ng C P P, N P A, N D F, ay gagamitin din po ito na issue ng gobyerno ni Marcos kasama ng kanyang mga tauhan na kunwari ay mayroon silang lehitimong hakbang na uh, tumutumbok sa pagtatapos na supposedly ng armed component terrorism ng C P P, N P A, N D F. Subalit hindi po kapanipaniwala kung bago pa man natin marinig ang talagang sinsero at malinaw na pagdeklara ng C P P, N P A, N D F that they are abandoning now their armed struggle and they are calling for the dismantling of the New People's Army, then kung hindi gagawin po yan ng C P P, N P A, N D F, baliwala po itong mga pa-press release gimmick na, na ginagawa nila Marcos as if naniniwala ang taong bayan na magaganap ito. Ayun. <laughs> Kaya bantayan natin sapagkat sampo po ang naka-line up ngayon na ipaparelease nila Martin uh, Romualdez sa pangungonsinti nila kay uh, Charlie Galvez na gawin po ang hakbang na ito na ibebenta ang ideya para kunwari ay si Marcos Junior lamang ang naging matagumpay para tapusin na ang salot na dulot ng C P P, N P A, N D F. Mahirap mangyari po yung ganong ilusyon nila Marcos na magagawa nila yon, ang sinasabi nilang tatapusin na natin ang C P P, N P A, N D F kung malaking bahagi po ng survival mismo ng Communist Terrorist Group ay dahil pinoprotektahan, pinopunduhan at ginagamit sila mismo nila Marcos at Romualdez. So paano mo yan uh, matatapos kung uh, anong counteraction ng retired officers dyan kay Galvez na plano, sabi ni Joy Gardner. Ay maraming galit ha, napapamura, napapapi I po ang ilang mga retired generals nang pinorward ko po ang mga mensahe at detalye ng maniobra nila Marcos at nila Galvez. No?
Nasakyan po nila ang mga usapin tungkol sa mga political prisoners, sa mga human rights uh, uh, activists na kunwari ay nakakulong, subalit ang lahat ng ito ay nakadisenyo na para isulong at uh, muling palakasin po ang tinatawag na urban-based mass movement o yung nakabatay sa mga lungsod at ginagamit ang batas at oportunidad na mayroon sa ating bayan, gagamitin nila ito para mangalapkap sa pamamagitan ng panibago nilang pagbubukas kunwari ng peace talks daw. Yan ang abangan natin mga kababayan, sapagkat uh, very reliable po ang ating source na itong sila Vic Ladlad, Adelberto Silva at Reynante Gamara. Hindi ko alam kung kasama dito si Ray Claro Casambre. Silang lahat po ay nagpaplano na pasakayin ng tudo-todo si Marcos Junior samantalang hindi naman po talaga sila magpapakita ng sinsero na pagkilala po sa otoridad ng gobyerno, sapagkat naniniwala itong C P P, N P A, N D F that they are capable also sa kanilang paniniwala na panindigan ito. Kaya tama lang na ibulgar natin ng mas maaga itong balak nila na wholesale na pagsusulong nila Charlie Galvez, nila Marcos, nila Jonvic Remulla at nila Boying Remulla na palakasin pa ang maniobrang ito so that hindi po magiging balakid na kapag ginamit nila ang C P P, N P A, N D F sa special demolition job nila, lalo na sa mga Duterte political camp, nakaregister po ang uh, mga iba pang mga uh, components nitong uh, mga uh, consultants na ito na actually sila po ay talagang pamunuan ng C P P, N P A, N D F. Kaya mukhang lalabas daw after two days from now, that would be Friday or Monday na, itong si Reynante Gamara na dating pinuno ng Communist Party of the Philippines National uh, Capital Region Metro Manila Party Committee. Ayan. So, sino pang ilalabas, no? Ano-ano ang mga implikasyon ng mga pagpapalusot na ito nila Charlie Galvez at nila Marcos dito sa mga karumaldumal na mga hakbang uh, na may uh, tunguhin na iabsuelto, palulusutin upang magamit na karagdagang attack dogs itong mga grupo na uh, sa tingin natin po ay matagal nang pinag-uusapan nila Charlie Galvez na ito ay gagamitin nila as bargaining kay Marcos uh, Junior at ganoon din po kay Martin Romualdez. Wow! So, Babalikan natin ito, ano-ano ang mga involvement nitong i-release ng mga C P P, N P A, N D F na mga uh, top leading cadre, ano po ang mga implikasyon kung sila ay hindi mapapanagot sa batas, instead sila ay mapapalabas pa, mga kababayan. So, alalahanin po natin palagi, uh, dapat tayo magmatyag sapagkat ang ating uh, gustong uh, sabihin sa huling bahagi ng ating talakayan ay the price of freedom is vigilance. Hindi pwede po na manahimik tayo. Hindi pwede na hindi tayo magsasalita. Hindi pwede na hindi tayo manindigan uh, kapag ganito na po ang katarantaduhang ginagawa ng pakikipagsabwatan ng gobyerno uh, sa C P P, N P A, N D F upang uh, kunwari ay mapalusot na may stabilidad ang ating bansa, subalit malinaw po na ginagamit ito na panluloko. So itong paglalako at pagbebenta ng peace talks, peace talks na sinasabi ni General Galvez at mukhang bentang-benta ito kay Ginoong Marcos, mga kababayan, yan ay hindi bago. Ginagamit palagi po yan ng C P P, N P A, N D F, Maris Dacomi and Alejandro Fermano. Good evening, Abian, and Arnolfo Vargas. Good evening ka, Eric. Ginagamit nila ang pagkukunwari sa peace talks para magkaroon sila ng political leverage sa existing uh, na administrasyon. No, kagaya ng ginagawa nila ngayon kay Marcos, ginagamit po ng C P P, N P A, N D F na leverage itong kunwari-kunwarian nila na sila ay seryoso at interesado sa peace talks, subalit malinaw naman po na hindi nila binibitawan, hindi nila ginigive up ang kanilang mga <clears throat> pagsusulong ng operations ng N P A. Ayan. For as long as hindi po yan categorical na itatakwil at lalabanan ng uh, C P P ang kanyang panawagan mismo na buwagin na at lansagin na ang N P A, aba, walang patutunguhan po ang mga postura na pagpapalabas ng mga leaders nila. By uh, next week or ten days from now, mga ten leaders nila ang lalabas. At may iba pang mga pending cases ang madidismiss na, mga kababayan. Wow! <laughs> Ganyan kadesperado po ang gobyerno ni Marcos na pinapatulan nila pati po itong kalokohan ng pagkukunwari at bogus na peace talks.
Kasi kung totoo po na kapayapaan ang layunin ng C P P, N P A, N D F, edi matagal na po nilang binitawan dapat ang armas nila. Nakipag-usap sila ng matino at maayos sa pamahalaan so that uh, mabibigyan po ng karampatang atensyon at solusyon ang doable actions na pwedeng uh, maging kapartner ang C P P, N P A, N D F. Subalit nang mabuo po ang N T F L C A C, aba nabisto sila that even the N T F L C A C ay gusto nilang i-infiltrate. Gusto nilang pasukan para ma-influence nila at magamit ang mga proyekto ng gobyerno na may epekto po ng pananabutahe. Ayan. <laughs> So, malinaw naman po sa ating part na bahagi po ito ng diskarte nila Marcos at Romualdez ay ang paggamit po ng kunwari mga kalaban sa gobyerno pero ginagapang nila para maging partner na nila sa pagsasagawa po ng uh, mga special political operations na ito, lalo na ang pag-target nila na wasakin ang uh, Duterte political camp. Bantayan natin po kung mailulusot nila ng gobyerno ni Marcos at Romualdez itong uh, questionably na dami ng kunwari consultants pero actually mga active operatives and officers sila ng Communist Party of the Philippines. So nawa po'y ma-realize ni General Galvez that he cannot play fire with fire sapagkat sisiklab po ang apoy na yan kapag nakita ng taong bayan na pinapasakay sila at lalo pang pinapaboran ang C P P, N P A, N D F just because they are being used for political demolition job laban po sa presidente.